Pag binubuksan ko yung kana, kasi ang pantakip niya yung ano, yung pampers ng bata. Pag binubuksan ko, sumisira ang susuka, eh, tinitiis ko lang.
Pasok, mabaho.
Oo. Sabi raw ng doktor, cancer, sir, kung hindi ito cancer. Isprayan ko ng ano, yung ganto ko. Isa kong ganto. Sabi ko sa'yo, labasan dito yung mga, ay, yan yung mga, yan miss ko. Sabi ko sa'yo, lumalabas. Yun, gumaling yun. Di nung gumaling, nag-inom. Doon siya namatay. Tinira na naman.
Bawal talaga.
Bawal kasi yun. Sinabihan ko na naman kung uminom. Nag-inom, nagsigarilyo. Oh, patay. Galing pa yung hospital, eh, dinala dito. Kumbaga may nagturo sa kanya dito. Gumaling yun. Nawala na yung ano, kumbaga may kunti na lang, parang ganito na lang siya, oh. Ito na lang, pinakita ko dito, ganyan lang. Parang na ano, nabinat siya. Namatay. Ganda na lang, gumanda na yung katawan mo. Kasalanan ko pa ba yun? Sabi ko, <laughs> kasalanan ng asawa mo kasi pinagbabawalan ko siya. Huwag ka lang yan, kuya, kumain ng manok, itlog, baboy, araw-araw. Yun ha. Huwag lang kang kumain yan kasi yan ang kalaban niya. Abutin ka pa niya mga, ano, 85 years old. Ilang taon ka na ba? Ha? 56 sa kaya. Abutin ka pa 80 pa niya. Basta, ingat ka lang sa mga pagkain. Ano, bigla na lang yan tumubo?
Oo.
Yun ang pwede sa doktor, cancer. Dati, yung hindi pa na-biopsy yan, hindi ganyan.
Wala po.
Nakakain ka pa. Yun na nga.
Simula nung binayopsy siya po, namaga yung ganito niya.
Kasi kalaban talaga yan.
Ito yung pumasok.
Kalaban niya. Kalaban niya yung ganyan. Kalaban niya yung ganyan.
Mga ganun, ang sira ng doktor,
Di ba kilala mo si Kuya Ariston? Kilala mo yan? O yun, isa rin yun. Gumaling yun. Ang laki ng tiyan nun. Gumaling yun. Eh, nung gumaling, inom din ng alak na naman.
Nagbalik.
Ay, sus. Namatay.
Grabe
Yung nilive mo na yung malaki.
Oo, malaking tiyan. Yun, yun.
Yun yun. Ano ko yun? Kapitbahay.
Oo.
Nilive mo ni Kuya sa ano,
Paano yun? Ano, gumaling nga yun.
Gumaling yun.
Sabi ng asawa, "Kuya, salamat, gumaling na yung asawa ko."
Kaso bumalik siya eh.
Yung hinala ko na gumawa sa mister ko. Tama ka talaga sa mo, namatay. Sabi niya, mauna pa mamatay sa asawa ko. Patay nga. Nilason yun. Sabihin ko sa'yo, yung puso niya, ganito na kalaki.
Parang nandun ka tinong ginamot ko na.
Hindi, kapitbahay kasi namin yun eh. Nung magaling na siya, umaahon-ahon na siya doon sa amin.
Gumaling yun.
Oo.
Eh, ayaw daw makinig sa asawa. Sabi, sinabihan na, huwag uminom.
Tigas na ano.
Anak, inom pa.
Ay, Red Horse pa naman yun. May report yun.
Kaya ang kuya ha, yung pinagbabawal ko, sana, pakinggan mo ako. <laughs> Kasi ako, pag ako nagbawal talaga, bawal talaga yun. Kahit kapiranggot man yan, ganito kaliit yan, huwag mong kainan yan. Kasi may time niya na, para kang ano, takam na takam niyan, gusto mong kainin.
Yung baboy sa manok. Eh, yung sa mga isda ko, manok ko.
Isda, ang bawal niyan, yung mga tulingan, tambakol, yellowfin, mga seafoods, bawal niyan.
Yo.
Ito yung
Baka, kalabaw, bawal niyan.
Bata pa ito niya.
Yung bawal niyan, nakakabinat yan.
Bata yan sa ano.
Tamo, unti-unti na naman yung gagaling.
What's that?
Ito mga yung bukol-bukol yan, mawawala yan, magpa-flat yan. Ito, kung unti-unti yan magbababa yan. Tatlong punta mo lang yan dito, kaya mo. Kuha na yan. Okay yan. Friday, balik ka dito kuya ha, first Friday. Ngayon, first Tuesday, saktong-sakto. First Friday na naman ulit. Yan talagang pinakamagandang gamutan.
Oh.
Yan na. Lock natin para hindi ka na talaga. May mga magagaling talaga mga mangkukulam. Hindi mo halata.
Nagamot sa kabila ko yun eh.
Wala, dito pa lang.
Maraming mga mangkukulam talaga.
Nandala na namin yan dito.
Ito, harap ko lang eh.
Kaso yung anak niya may hindi siya ginamot.
Harap ko lang ah.
Yung anak.
Ito mo, may tumataga pa.
Magaling na. Lolo nila naman yun.
Marami ko nung ginamot na si, ano, yung babaeng si, sino ba yan? Yung namumutla ngayon. Halos, ang payat na, mas payat pa sa'yo. Ngayon, sobrang taba na si, sino ba yun? Kalimutan ko. Si Ate Vicky, yun, ginamot ko rin yun. Yung isa pa. Basta marami ko nung ginamot sa inyo na halos, wala, pirma na lang ni San Pedro. Kaya sa inyo, pag nag-kuhan ka, pag na tigas ang ulo mo yan, nasa iyo yan.
Oo.
Hello, te. Morning. Ay, ikaw yung kanina tumawag? Ah, halika, pas ka dito. Yan, okay na ko yan. Basta ingat ka ha. Alagaan mo lang yan sa gulay na malunggay, te. Malunggay.
Malunggay daw.
Opo, kasi anday ko.
Sigarilyo po pwede pa.
Ay, bawal yun.
Bawal daw ah.
Bawal na.
Yung malunggay, pinaka number 1.
Nako. Yan ang pinakabawal niya na ano.
Oo. Antibiotic.
Di ba yung ang Bawal pa.
Tiis ka lang, kuya. Ha? Hindi ka na lang, hindi. Eh kung gusto mo pang madagdag ang buhay mo, pakinggan mo ako.
Oo. Pinapansin.
Kuha mo yan, ilagay mo doon sa bahay mo. Doon sa ano, sa may, ilibing mo yan ha, doon sa may likod nyo. Oh, hindi pwedeng iikon yan dito kasi hanapin niya ng mga gumagawa. Kung sino man gumawa niya kay kuya, kaya yari ka.
Pwede
Bawal ang panaw. Sa is kuya, bawal ang sigarilyo na yan ha.
Sinabi na sa'yo.
Ako, nasa iyo na yan. Pag nagtikim ka niya, iwan. Eh kung gusto mo lang mawala, tuloy-tuloy mo lang. Kung gusto mo mabuhay, huwag mo gawin.
Ano sa?
Hindi ka na lang.
Sais, sais.
Yung rabbit kasi hindi pwede yun.
Hindi. Hindi mo ay nabibiling hindi niya yung ano te, yung luya, mas maganda yung luya.
Ah, oo.
Hindi yan kuya na kanser kasi ang kanser mabaho. Parang kunin niya, parang diabetic. Ano yan?
Oo.
Basta balik kayo dito sa panang. Tapos ang panlanggas para dyan te. Ano ha, maghanap ka ng dahon ng makabuhay, tanglad, oh, tanglad, isang pirasong tanglad, tapos makabuhay, kahit yung baging, makabuhay, tanglad, tapos atis, tapos yung makabuhay, atis, kamyas.
Dahon po. Ay, yung baging. Dami pa mo.
Ano yun dito? Kung mayroon sana ano, yung suha, kung makakuha kayo ng suha, yun lang, apat na yun.
Oo.
Yung panlanggas dyan, araw-araw. Kahit nawala yung ano, yung ate, basta laging may makabuhay at saka yung suha. Tapos yan ang mga mangkukulam sa suha na yun kasi may tinik yan. Kung wala namang suha, kahit yung pulitis. Yung pulitis. Yan ang pangkukumot yan. Saglit lang yan, tek. Amo. Basta, sana oh, makinig si kuya. Kung hindi siya makinig, matatagalan niya.
Oo.
Doon pa rin siya pupunta. <laughs> Ako, hindi ako nagbibiro kasi nakita ko yung itsura ni kuya. Matindi yan. Hindi yan basta-basta ano, barang yan. Pero ang kulam sa barang, isa lang naman. Ang kulam kasi, salitang Tagalog. Ang barang kasi, salitang Bisaya.
Oo.
<laughs> Isa lang naman yan. Barang sa kulam, isa lang yan.
Pero kuya, nakakatulog ka pa ng mahimbing?
Oo.
Oh, di ba?
Nakaupo lang po. Nakaupo. Kasi pag nakahiga, parang pinipigilan ko.
Oh, dapat yan nakahiga ka ganito lang, oh. May upuan kang mga ganito, nakaganyan ka. Yan. Tapos, lagi ka magtabi ng asin sa upuan mo.
Oo.
Kasi baka mo may aswangin ka niyan.
Yun nga po sabi.
Mabango ang aswang yan.
Maaswangin daw, naaswang daw yun.
Saka matulog ka, kuya, kailangan nakatakip yan, kuya. Ganyan ka lang. Tapos ang ilong, yung butas ng ilong mo.
Ay, ito.
Tama yung ganyang itim na, ano, para hindi makita ng aswang yan. Ha? Sige, balik kayo dito sa ano, Biyernes. Sige, dito lang. Sige. Sige, ingat po kayo, kuya.
Salamat po kami, salamat.
Sa Friday, balik kayo dito. Halika, te. Unahin ko muna ito, kuya. Halika, te. Halika. Taga saan ka, te? Taga Cainta?
Alis na po ako dyan.
Saan, saan? Apo, pasok ang trabaho?
Wala po.